Abay, nakakatakot nga ang nangyari dito kay Bronny James sa G-League. Natakot nga talaga ang kanyang nanay. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol ay ito muna nga si Luka Doncic nang dahil ngayon nga ay may lumabas na clip kung saan naghahanda na itong si Luka mga idol para nga sa kanyang Lakers debut. At talaga nga namang nagpa-excite dito sa napakaraming Lakers fans. Talagang hindi makapaniwala na itong si Luka ay nandito na sa team ng Los Angeles Lakers. Pero actually mga idol, sa laban nga ng Lakers mga idol, pati na rin ng Pacers bukas ay hindi pa nga maglalaro ito nga si Luka Doncic. At ayon nga dito sa injury report ng Lakers ay out pa itong si Luka Doncic dahil nga ang binabalak pa netong Lakers pati na rin ni Luka ay laban pa sa Utah Jazz sa Tuesday pa nga yan, February 11. Diyan pa nga binabalak talaga ni Luka na maglaro nga para sa Lakers, gawin na ang kanyang first game parang sa kanyang bagong team. And definitely mga idol, ang Lakers ay kinakailangan ngang maging careful pagdating nga dito sa sitwasyon ni Luka Doncic lang dahil ayaw naman nila na mabigla itong si Luka Doncic dahil lang gusto na nilang maglaro. Maganda niya na 100% healthy na si Doncic bago nga siya maglaro at parang at magtuloy-tuloy na nga rin at hindi nga ma-re-injured yung kanyang calf. At mas pipiliin na rin siguro ng maraming fans na kahit hindi nila agad makita si Doncic, basta pagbabalik niya ay 100% healthy na nga siya. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang nakakatakot na nangyari dito kay Bronny James sa G-League. Well, actually mga idol, etong si Bronny, another great game ang kanyang ginawa dito nga sa G-League sa South Bay Lakers. Talaga nga namang marami siyang pinahanga sa kanyang performance. At ang final stats niya nga sa labang ito ay 28 points, 6 rebounds at meron nga siyang 3 3-pointers made on a very efficient 52% shooting sa field. Pero during this game nga rin ay may nakakatakot na nangyari dito nga kay Bronny James na talaga nga namang nag-alala ang kanyang nanay dito, pati na nga rin ang mga fans na sumusuporta dito kay Bronny James. Na dahil sa kanyang poster dunk attempt dito ay talaga nga namang napakasama ng naging bagsak ni Bronny James at naging patunay pa nga niya ng mga idol ang kanyang matagal na pagkakahiga dito nga sa court nang dahil nga sa naramdaman na sakit nito ni Bronny. Ang nangyari kasi dyan mga idol ay parang humampas nga ang kanyang balikat at kasama nga ang kanyang ulo. Hindi siya nakapag-brace for impact after nga ng kanyang poster dunk at talaga nga namang ang kanyang nanay ay natakot dito nga na nanonood courtside at mukhang hindi nga mapakali sa kanyang upuan. Siguro't kinabahan nga na naman ang nanay neto ni Bronny James nang dahil alam naman natin na kamakailan lamang ay merong hindi magandang experience itong si Bronny James na talaga nga namang gumulat sa marami. Tapos ngayon abay napakasama pa ng bagsak at parang na-injured ng malala. Pero ang nakakagulat dito mga idol ay tumayo naman itong si Bronny James at actually nagpa-interview pa nga after the game, after ng kanilang panalo at ang kanyang great performance. So it's a great sign mga idol na okay lang itong si Bronny James. Parang tatay niya mga idol na pinapagpag lang yung mga injuries nila.